Pamilya ng namatay na manggagawang bukid sa Barangay Subol, Guimba, nananawagan ng tulong para sa pagpapalibing. Go ahead, Army.
Yes, magandang tanghali kasamang Grace at sa lahat ng ating listeners sa one oh five point three F M at syempre viewers sa ating Facebook at YouTube live streaming. Uh, nananawagan ng tulong sa kinauukulan at sa uh, nananawagan ng tulong sa kinauukulan ang pamilya ni Riza Grabato, ang uh, manggagawang bukid na namatay uh, kamakailan dahil sa atake sa puso habang nakikitanim na, uh, ng palay sa barangay Naglabrahan, dito yan sa Guimba, Nueva Ecija. Para ito sa pagbuburo, pagpapaburol, pagpapalibing, maging sa hospital bill ng, uh, uh, ni Riza sa Tarlac Provincial Hall, sa Tarlac Provincial Hospital. Uh, walang ibang pinagkukunan kasi ang kaanak kundi ang pakikitanim lamang.
Mm.
Kung wala silang tanim, wala rin silang kikitain. Ang kakarampot na sweldo ay naitampa na rin para sa pang-araw-araw na pangangailangan nila. Sa kasalukuyan, ang tumutulong na mag-asikaso ng mga dokumento para kay Riza ay ang kanilang kabisilya at kagawad ng Barangay Subol na si Ginoong Amboy Valdez. Naulila ni Riza ang asawang si Francisco at dalawa nitong anak na apat na taong gulang at uh, dalawang taong gulang. At nakatakdang ihatid sa huling hangtungan ng kanyang mga labi sa Guimba Public Cemetery bukas, Disyembre onse. Alam mo kasamang Grace, kwento ng biyanan ni Riza na si Nanay Tessie, matagal nang may iniindang hypertension o sakit na high blood ang kanyang manugang.
Mm.
Ngunit dahil sa hirap ng buhay, hindi nito kayang tustusan ang mga gamot kahit maging ang kanyang follow-up check-up. Ang manggagawang, ang mga manggagawang bukid na katulad niya na pangunahing naapektuhan uh, at na-displace dahil sa modernisasyon ng agrikultura at sa mechani- mecha- uh, farm mechanization ay nawalan ng malaking bahagi ng kanilang kabuhayan. Kaya kahit kumayod ng todo-todo, kulang na kulang pa rin ang kinikita, kaya napapabayaan din ang kanilang kalusugan hanggang sa humantong na nga sa pagkakasakit at pagkamatay dahil wala ring access sa sustainable livelihood at maayos na healthcare.
Mm.
Uh, at yan ang update mula rito sa baryo ng Subol, uh, kasamang Grace. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa Balitang Talakayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army. Ayan ano, isa na naman yung bang uh, nakakalungkot na balita na sa yung bang uh, walang kakayanahan, kakayahang uh, magpagamot ano dahil sa sobrang tindi ng kahirapan at kung paano ba natin paano bang i-address ano ng uh, ating gobyerno yung mga ganong mga pangyayari na hindi na umaabot talaga dun sa uh, pagpapagamot at hihintayin na lang na pagka hindi na matiis ay uh, Tala, saka pa lang pupun- pupunta sa pagamutan.
Mm. Ganun na lang. Malala na yung sakit.
Pero kagaya yung nangyari kay Riza, talagang tiniis-tiis na talaga niya hanggang ah, ayun ano, hindi naman sa ah, na, at nakikitanim pa rin siya sa bukid.
Mm. Mm.
At syempre yung kasama na yung dagdag yung problema natin sa klima, no?
Mm. Mm.
Kaya ayun ano.
Correct. Kaya nga, alam mo, um, yun nga yung isang bagay na uh, isinusulong din natin, no, yung uh, pagkakaroon ng access sa maayos na uh, healthcare. No? Kaya nga, uh, isinusulong din natin yung information drive pagdating sa uh, yung sa PhilHealth, yung pa, pwede kang mag pwede kang magrehistro sa PhilHealth kahit wala kang pambayad ng premium basta't ikaw ay uh, indigent, no?
Mhm. Mm. Mm.
Meron kang uh, endorsement from D S W D dahil meron tayong universal healthcare law na dapat eh ipinatutupad uh, hindi lang para dun sa mga may kakayanang magbayad ng PhilHealth premium na five hundred pesos kada buwan na hindi naman kayang bayaran ng mga katulad ni Riza na yung five hundred pesos na yon, sa halip na ibili ng gamot, ibibili na lang nila ng pagkain, no, pa pang-sustain sa mga anak at saka sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Mhm. Mhm. Tama.
Kaya uh, umaabot sa punto na talagang pagka nagkasakit at naramdaman yung sakit, huli na ang lahat, di ba?
Mm.
Uh, it's either talagang mahu- kailangan mong gumastos ng sobrang laki dahil maoperahan ka o anumang mga klase na chronic na, hindi mo na kayang uh, daanin sa gamot, may, kung ano-anong mga laboratories at kailangan procedures ang kailangan gawin para nang makasurvive ka, na hindi rin kaya, syempre, lalong-lalong hindi kaya ng mga pamilya na uh, katulad ni Riza, na yan, hahantong na nga lang talaga sa uh, uh, kamatayan.
Tama.
Nung uh, nakapagkwentuhan ako kahapon doon sa pamilya nila, na kay doon sa Manu, ay, Biyanan, Manugang, sa Biyanan, yung nanay ng asawa niya, si Nanay Tessie, at saka doon sa kanyang uh, hipag, si Christina, kapatid ng asawa.
Mhm. Mhm.
Masaya pa raw nung uh, umaga, parang kumakanta-kanta pa. Uh, di ba, ma- makikita mo kasi na parang ba- binabaliwala na lang nila kung meron man siyang nararamdamang sakit o iniindang sakit, ayaw niyang ipakita kasi uh, hindi rin naman, wala rin namang magagawa.
Mm.
Di ba? Parang, parang ano lang yan eh, kung ikaw eh meron ng edad, para hindi mo maramdaman yung rayuma, itatrabaho mo. Otherwise, pagka umupo ka at humiga ka, ramdam na ramdam mo yung sakit, lalo kang igugupo ng rayuma mo.
Mhm.
Ganun na lang din yung parang gusto nilang mangyari na Mentras umupo ka at magmukmuk ka or magpaka uh, pumunta ka dyan sa isang tabi dahil may nararamdaman kang sakit, ita itatrabaho na lang nila para may maiuwi din silang pangkain dun sa kanilang pamilya. Ayun.
Mm.
Kaya, ayun, yung government natin talaga kailangan itong information drive pagdating sa universal healthcare.
Mhm.
Kasi meron, may budget.
Yes, oo, meron.
May budget bawat isa, oo.
Although hindi siya talaga, ah, tawag dito, lahatan ano, hindi lahat ay nandun.
Yung, mm-mm.
Parang dun sa halimbawa ay diyan sa, ah, Guimba Community Hospital, kung, ah, naka-register ka diyan para magpagamot diyan sa, ah, konsulta, PhilHealth Konsulta, yung mga, ah, mga ano, laboratories na available lang din sa kanila ang maa-avail mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero malaking bagay pa rin dahil malapit sila at meron ding, ah, kahit paano may panimula dun sa ano, kung kayang agapan sa mga ganong konsultasyon.
Mm-mm. Yes, oo. Kasi, mm-mm. At saka ano, marami, marami pa talagang hindi nakakaalam dun sa PhilHealth Konsulta. Kasi bukod sa pagre-rehistro mo sa PhilHealth, di membro ka na, para makakuha ka ng libreng uh, yearly check-up, yearly laboratory, mm-hmm.
Mhm. Mhm.
at yung libreng gamot para sa mga sakit, gaya ng hypertension, kasama yan dyan.
Mhm.
Uh, ano pa ba? Uh, ubo, sipon, tuberculosis, I think. Kasama yan.
Mhm.
Kasama yan lahat dyan. Kasi kung yung mer walang mga hindi, yung mga tao sa community mo, hindi nila alam, di hindi rin magkakaroon ng budget para doon.
Mhm.
Kasi bawat isang nagre-rehistro, may inilalaan na pera daw, budget, ang, ang PhilHealth para doon.
Mhm. Hmm, mhm.
So dahil may pera, dapat, dahil nakarehistro ka, alam mo na dapat kung, I mean, pinapaalam natin dapat sa mga uh, constituents o sa mga residente ng isang community na ito, ito yung pwede mong ma-avail.
Mhm.
Di ba? Hindi yung kung kailan lang may magtanong, tsaka lang sasagot.
Mm.
Yun kasi yung nagiging ano eh, oh, malalaman mo na lang na may libre. Tinanong ko nga si ano, si Nanay Tessie, yung kanyang, yung, yung biyanan. Hindi niya alam na merong PhilHealth konsulta.
Mm, na merong gano'n ano, mm.
Oo. Hindi rin niya alam na pwede siyang mag-member ng PhilHealth kahit hindi niya kayang magbayad ng premium.
Oo, yun kasi yung ano, eh, ah, pinoproblema yoong pagbabayad na kailangan may monthly na five hundred.
So, di ba? Takot sila eh. Oo. O, pag sinabing insurance, mm-mm.
Pero 'pag sa mga indigent, ah, hindi wala ng ano, wala nang babayaran, 'di ba?
Mm-mm, meron pwede. Mm-mm. Ang kailangan mo doon ay endorsement, the Certificate of Indigency at endorsement from D S W D na wala kang kakayanang magbayad ng premium.
Mhm. Mhm. Hmm.
O di, for example, yung pamilya ni Nanay Tessie, O makikita yan ng ano, PhilHealth, uh, ng health worker o ng Guimba Day Care, uh, yung mga M S, uh, municipal social workers natin, makikita nila na talagang walang kakayahan.
Mhm.
Kaya ma- kailangan bigyan nila ng certification para maiparehistro sa PhilHealth.
Mm.
In the first place, yun naman ang mandato ng Universal Healthcare.
Mhm.
Diba? Ang, ang, ang bango-bango niyan pagdating sa Senate, ang bango-bango pagdating sa national. Pero pag nandito na sa community, magtanong ka, isa o dalawa lang sa sampung residente ang nakakaalam na pwede pala yun.
Oo.
Meron palang konsulta, et cetera, et cetera.
Mm.
Ayun.
Ayan. So, thank you, Army.
Mm-hmm.
Nasabi mo ng lahat at ang aking reaction din dyan ay, ah, oo.
Oo. Oo.
Nasubukan din namin eh, doon sa isang ah, ating pasyente yun. At ah, maayos naman yung kanyang ah, pagkaka, nagpa-check up doon at nabigyan din kami ng ah, gamot para sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung mga ganyan, dapat talaga ino-document natin at naipapakita natin sa ating listeners at viewers.
Mm. Mm.
So, yun nga, bago, kung mag, bago tayo magpaalam o ako magpaalam, pinapaabot muli natin yung pakikiramay natin sa pamilya ni Riza, no? At saka doon sa mga gustong tumulong, sa mga nakikinig sa atin at nanonood, kung gusto po ninyong mag, uh, mag-abot ng tulong, pwede po kayo makipag-ugnayan.
Oh, yes. Oo.
Mag-message po kayo sa Radyo Natin Guimba at ididirekta po natin yung uh, tulong ninyo sa kanila, sa pamilya ni Riza. Or sila, uh, si Riza ay nakaburol sa Purok Dos sa ba- Barangay Subol at bukas ang kanyang libing. So pwede pang humabol yung mga gustong tulong.
Mm. At syempre doon po sa mga gustong tumulong, pwede rin namang ah, diretso na doon at para makita rin nila yung kalagayan ng pamilya diyan sa Subol.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Mm-mm. Ayun.
Ayan. So maraming salamat, Army, sa iyong ah, balita.
Diyan nga sa Purok Dos, sa Barangay Subol. Okay. Maraming, maraming salamat at magandang hapon.